Sa mundo ng dark psychology, isa sa pinaka-underrated pero pinakamakapangyarihang skill ay ang kakayahang bumasa ng tao kahit wala silang sinasabi. Hindi lahat ng tao marunong magsalita ng totoo, pero ang katawan nila, ang micro-expressions nila at ang energy nila, mahirap yang dayain. At dito, nagiging lethal ang isang taong may malalim na observation skills. Kapag marunong kang magbasa ng nonverbal signals, nagkakaroon ka ng unfair advantage sa kahit anong social situation. Bakit? Dahil nakikita mo ang intensyon, emosyon, at totoo nilang nararamdaman bago pa man nila ito aminin. Hindi ito magic, psychology ito. At kapag ginamit ng tama, nagiging sobrang useful sa buhay. Ang mga tao kadalasan magaling magsinungaling gamit ang bibig, pero hindi nila basta-basta makokontrol ang maliit na pag-angat ng kilay, ang pagkunot ng ilong, ang pagkuyom ng panga, o ang pag-shift ng katawan. Ang mga maliliit na detalyeng yan ang naglalabas ng pinakatotoong mensahe. At ang kagandahan pa nito, hindi mo kailangan maging aggressive o confrontational. Hindi mo kailangan manghula. Hindi mo kailangan aksyonan agad. Ang kailangan mo lang ay matutong tumingin, makiramdam at magbasa. Kapag nakita mo ang pattern, ikaw ang may hawak ng momentum sa conversation at sila ang nagiging transparent. Pero tandaan, ang dark psychology ay hindi para manipulahin ang iba. Ito ay para protektahan ang sarili mo, para hindi ka maloko, para hindi ka mapasakay sa drama ng ibang tao, at para malaman mo kung sino ang totoo at sino ang nagpe-play safe sa harap mo. At ngayong alam mo na kung bakit mahalaga ang skill na to, simulan na natin ang pinakamalalakas na paraan para mabasa ang tao kahit hindi sila nagsasalita. Number 1. Eye behavior, the windows of hidden intentions. Ang mata ang unang naglalabas ng totoo nilang iniisip, kahit gaano sila kagaling magpanggap. Hindi ito poetic statement, psychology ito. Kapag hindi nagsasalita ang isang tao, ang una mong babantayan ay eye patterns. Dito lumalabas ang tension, interest, fear, curiosity, at kung nagsisinungaling ba sila. Kung ang mata nila ay mabilis na umiwas, kadalasan may discomfort o may tinatago. Hindi ibig sabihin guilty sila, pero may ayaw silang pag-usapan o ayaw nilang ma-figure out mo sila. Ang mabilis na pag-shift ng tingin ay isa sa pinaka-common na microsigns ng mental pressure. Ito ang unang clue na may ibang nangyayari sa loob nila. Kapag naman ang tingin nila ay tumatagal ng kaunti sa iyo bago umiwas, yan ang sign ng assessment. Ibig sabihin, sinusuri ka nila, tinitimbang kung ano ang vibe mo at kung safe bang maging open. Hindi ito hostile, observation ito. At kapag marunong kang bumasa ng ganitong tingin, nalalaman mo kung interesado sila makipag-connect o defensive lang. May isa pang subtle cue, ang blink rate. Kapag mabilis ang pagkurap, kadalasan stressed o nag-iisip sila ng sagot na hindi pa nila sinasabi. Kapag mabagal ang pagkurap, relaxed sila at minsan pa nga, confident. Pero kapag halos hindi kumukurap habang nakatingin sa'yo, hindi ibig sabihin attracted, minsan dominance display yan. Mapapansin mo rin kung tumitingin sila sa direksyon ng pinto, sahig, o cellphone. Hindi man sila magsalita, pero sinasabi ng mata nila kung gusto na nilang umalis, kung bored sila, o kung may ibang tao o bagay na mas priority nila kaysa sa conversation nyo. Example, kaibigan mo, tinanong mo kung okay lang ba siya dahil parang off ang vibes niya. Sabi niya, "Oo, okay lang ako." Pero habang sinasabi niya yon, umiwas agad ang mata niya pakaliwa at bumilis ang pagkurap. Hindi mo man siya pinilit magsalita, alam mo agad na hindi totoo ang okay lang. Hindi mo na kailangang manghula. Sinabi na ng mata niya ang realidad. Number 2, micro-expressions, sandaling. Galaw na hindi kayang kontrolin. Ang micro-expressions ay mabilis. Halos 1/25th of a second na galaw ng mukha. Halos hindi mo makikita kung hindi ka observant. Pero ito ang pinakatapat na anyo ng emosyon. Kahit gaano kagaling ang isang tao sa acting, hindi nila basta-basta makokontrol ang micro-expressions na lumalabas kapag na-trigger ang tunay nilang feelings. Kapag hindi nagsasalita ang isang tao, ang pinakamaganda mong bantayan ay ang unang galaw ng mukha nila bago sila magsimula ng kahit anong deliberate expression. Yung mabilis na pagtaas ng kilay, konting pagngiti na parang pinipigilan, slight na pagkunot ng ilong o pag-twitch ng labi. Ito ang raw signal. Hindi pa processed, hindi scripted, hindi fake. Halimbawa, kapag may sinabi ka at biglang tumaas ang inner corner ng kilay nila ng saglit, yun ay sign ng sadness or concern. Kapag ang isang gilid ng labi ay umangat ng bahagya, kahit pinipilit nilang maging neutral, kadalasan yun ay contempt o pagkairita. Kapag mabilis na nagkaroon ng micro-smile, ibig sabihin may na-trigger kang positive emotion na ayaw nilang ipakitang sobra. Mahalaga ring alamin kung ano ang baseline ng taong kausap mo. Iba-iba ang resting face ng tao, pero ang micro-expressions ay lagi nagde-deviate mula sa baseline. Kung kilala mo ang natural na mukha nila, mas mabilis mong makikita ang kakaibang galaw kapag hindi sila komportable, masaya, defensive, o nagtatago ng totoong emosyon. Maraming tao ang hindi nagsasalita kapag may ayaw silang pag-usapan, pero hindi nila maiwasang mag-react. At sa mundo ng dark psychology, ang micro-reactions na ito ang pinakamalakas mong clue. Hindi mo na kailangan magtanong ng paulit-ulit. Hintayin mo lang ang natural na snap ng emosyon. Example, may tinanong ka sa isang tao, "May kinalaman ka ba sa problema kanina?" Tahimik lang siya at nag-maintain ng neutral face. Pero bago pa siya makasagot, may mabilis na pagtaas ng isang kilay at slight na pag-twitch ng labi niya. Kahit sinabi niyang hindi, nakita mo na agad ang microsign ng guilt o discomfort. Ang katawan niya ang sumagot, hindi ang bibig.
Number 3, body orientation. Kung saan sila nakaharap, doon ang totoo nilang panig. Isa sa pinaka-powerful na nonverbal cues ay body orientation, kung saan nakaturo ang katawan ng isang tao. Maraming nagsasabi ng "I'm listening" gamit ang bibig, pero ang katawan nila ang nagsasabing "I want to leave." At sa dark psychology reading, ang katawan ang mas mapagkakatiwalaan kaysa salita. Kapag ang isang tao ay nakaharap sa iyo ng diretsyo, dibdib, balikat at paa, ibig sabihin bukas sila sa presence mo. Hindi ibig sabihin attracted, pero ibig sabihin available ang attention nila. Kapag ang paa nila ay nakaturo sa iyo, lalo na ang dominant foot, malaking sign yan na engaged sila sa interaction. Ngunit kapag ang katawan nila ay bahagyang nakalihis, kahit ang ulo nila ay nakaharap sa iyo, malinaw na cue yan na may tension o may distansya silang gustong i-maintain. Ang ulo ay madaling kontrolin, pero ang katawan? Hindi, ang torso ang unang naglalabas ng instinctual direction. Kung gusto nilang lumapit, lumayo o umiwas, kapag ang isang tao ay nakaharap sa pinto, window o ibang tao habang kausap mo sila, hindi mo kailangan manghula, hindi ikaw ang focus nila. Hindi mo ito dapat personalin. Ito ay psychological signal lamang na may mas malakas na stimulus kaysa sa presensya mo. At kung hindi sila nagsasalita, ito ang pinakamalinaw na indikasyon na gusto ko nang matapos ang usapan. Ang biglaang pag-rotate ng katawan palayo ay isa ring sign ng discomfort o defensive energy. Hindi ito laging galit. Minsan anxiety, minsan pag-iwas, minsan guilt. Pero kung bigla silang humarap ulit sa'yo kapag nag-iba ang topic, makikita mo agad kung ano ang trigger nila. Example, kasama mo ang isang tao. Tahimik lang siya pero nagkwento ka tungkol sa isang sensitibong event. Habang nakikinig siya, mapapansin mong nakaharap siya sa iyo. Pero nang banggitin mo ang isang specific na pangalan, bigla siyang bahagyang tumalikod at ang paa niya ay tumuro papalayo. Hindi siya nagsalita, pero ang katawan niya ang sumigaw ng, "May ayaw akong pag-usapan diyan." Number 4. Touch and fidgeting. Maliit na galaw, malaking kahulugan. Ang mga tao ay may natural na self-soothing gestures kapag may nararamdaman silang tension, stress, guilt, attraction, o discomfort. At kapag hindi sila nagsasalita, ang touch patterns at fidgeting ang nagiging pinakamaingay nilang paraan ng komunikasyon. Hindi ito random. May psychological dahilan sa bawat maliit na galaw. Kapag ang isang tao ay paulit-ulit na humahawak sa leeg, batok, o collarbone area, ito ay sign ng nervousness or uncertainty. Bakit? Dahil ang parteng ito ay mas sensitive sa stress at instinctively hinahawakan ng tao kapag may gusto silang i-comfort sa sarili nila. Hindi man sila magsalita, sinasabi ng galaw, "Hindi ako comfortable dito." Kapag ang paghawak naman ay nasa mukha, lalo na sa ilong, bibig o jawline, madalas itong lumalabas kapag may tinatago silang emosyon o hindi nila gusto ang topic. At kung sobrang controlled nila magsalita, itong maliliit na galaw ang naglalabas ng tunay nilang state. Mas lalo na kapag mabilis pero nauulit. Ang pag-fidget ng kamay, paggalaw ng ballpen, pagtap ng daliri, o pag-adjust ng bag o damit ay madalas na sign ng internal struggle. Hindi laging negative ito. Minsan excitement, minsan anxiety, minsan pressure. Pero ang rule ay simple. The more fidgeting, the more mental load na nararamdaman nila. Makikita rin sa paghawak ng mga personal objects ang emotional state nila. Kapag naglalaro sila ng cellphone, hindi dahil kailangan nila kundi escape mechanism. Kapag ina-adjust nila ang relo or bracelet nila, kadalasan stress signal yan. At kapag tahimik sila pero biglang naging busy ang mga kamay nila, ibig sabihin may gustong iwasan ang utak nila. Example, tahimik kayong dalawa at tinanong mo siya kung may problema ba. Sabi niya, wala, pero napansin mong kanina pa niya pinipisil ang daliri niya at paulit-ulit na winiwisik ang dulo ng damit niya. Hindi man siya magsalita, alam mong hindi totoo ang wala. Ang katawan niya ang naglalabas ng anxiety na pinipigilan niyang aminin. Number 5. Breathing patterns. Tahimik, pero malakas magbunyag. Ang paghinga ng tao ay isa sa pinaka-unconscious na movement sa buong katawan. Hindi ito kayang kontrolin ng matagal, kaya kapag hindi sila nagsasalita, ang breathing pattern ang isa sa pinakatotoong clue ng emotional state nila. Tahimik man sila, pero ang paghinga nila ang nagsasabi kung ano ang totoo nilang nararamdaman. Kapag naging mabilis at mababaw ang paghinga nila, kadalasan may nararanasan silang stress, kaba, pressure o guilt. Hindi ito laging halata, pero mapapansin mo ito sa pag-angat baba ng balikat, lalo na kung biglang naging irregular ang paggalaw. Kapag nagtanong ka ng sensitibong bagay at biglang naging maingay ang paghinga nila, yun ang unang red flag. Kapag naman mabagal at malalim ang paghinga nila, ibig sabihin relaxed sila, comfortable o may tiwala. Ito ang pattern na madalas lumalabas kapag walang tension sa interaction. Kaya sa isang tahimik na sitwasyon, malaking indicator ang breathing kung interesado ba sila, bored o talagang nasa neutral state lang. Ang isa sa pinaka-interesting na cue ay ang sudden breath hold, yung tipong huminto sila saglit sa paghinga pagkatapos mong magsabi ng isang bagay. Hindi ito coincidence. Kapag na-surprise sila, nainis, na-trigger, o tinamaan emotionally, konting freeze ang nangyayari. Minsan isang segundo lang pero sapat para makita mo ang shift. Mapapansin mo rin ang tinatawag na emotional exhale, yung biglaang malalim na pagbuga ng hangin. Ito ay sign ng pag-release ng emotional tension. Pwedeng dahil napagod silang magpigil, pwede ring dahil nagsisimula na silang maging comfortable sa presensya mo. At kapag hindi sila nagsasalita, ito ang pinaka-transparent na cue na bumibitaw sila internally. Sa dark psychology reading, hindi mo hinuhusgahan ang tao base sa paghinga nila. Ina-assess mo kung ano ang state nila. Dahil kapag hindi sila nagsasalita, pero nagbago ang breathing pattern nila, siguradong may naramdaman silang hindi nila sinasabi. Example, tahimik kayong magkaharap at casually mo lang nabanggit ang isang pangyayari. Wala siyang sinabi pero bigla siyang napahinto sa paghinga pagkarinig ng pangalan ng isang tao. Pagkatapos ay nag-exhale ng mahaba. Hindi niya sinabi kung bakit, pero alam mo agad, may emosyon siyang tinatago na ayaw niyang lumabas sa salita.
Number 6. Silence reactions. Ang tunay na sinasabi ng katahimikan. Kung may isang pinaka-underrated pero sobrang accurate na paraan para basahin ang tao kahit hindi sila nagsasalita, ito ay ang reaksyon nila sa katahimikan. Maraming tao ang hindi komportable sa silence, kaya kusang lumalabas ang totoong behavior nila kapag walang salita, walang tanong, at walang direksyon ang conversation. Ang taong hindi makatiis ng silence ay madalas may itinatago, may guilt o may strong emotional tension. Kapag pinatigil mo ang usapan at bigla silang nag-adjust ng upo, nag-ayos ng damit, o naghanap ng distraction, yan ang internal pressure na naghahanap ng labasan. Hindi nila kayang panindigan ang stillness dahil masyadong maingay ang utak nila. Samantalang ang taong kalma sa katahimikan ay mas likely grounded, honest, at walang gustong patunayan. Hindi sila nagmamadaling mag-explain, hindi sila nagfi-fill ng gaps para i-defend ang sarili nila. Kaya mo silang basahin ng mas madali dahil hindi sila nagtatapon ng unnecessary cues. Pero ang pinaka-telling cue ay kapag may tinanong ka, at pagkatapos nun ay katahimikan muna bago sila sumagot. Ang pause na yon ay hindi lang simpleng pag-iisip. Minsan sign yon ng pag-filter. Alin ang sasabihin nila at alin ang itatago nila. Mas mahaba ang pause, mas malaki ang internal processing. May isa pang subtle clue kung saan sila nakatingin habang tahimik. Kung nakatingin sila sa sahig, kadalasan overthinking. Kung nakatingin sa ibang tao, escape. Kung nakatingin sa malayo, recalling memory. Kung nananatili ang tingin nila sa iyo habang hindi nagsasalita, dalawa lang yon, mataas ang confidence nila o matindi ang emotional intensity ng moment. Sa dark psychology reading, hindi mo pinipilit ang tao magsalita. Pinagmamasdan mo kung paano sila nagre-react sa kawalan ng salita. Dahil kadalasan, ang silence ang pinakamalakas na truth serum. Example, tinanong mo siya, "Saan ka talaga galing kagabi?" Hindi siya agad sumagot. Tahimik. Tumigil ang kamay niya sa paggalaw. Tumingin siya sandali sa sahig. Saka nag-deep inhale bago sumagot ng, "Ah, kasama ko lang sila." Sa salita, simple lang. Pero sa silence, buong kwento ang lumabas. Sa dulo ng lahat, tandaan mo, hindi mo kailangan ng maraming salita para maunawaan ang tao. Ang pinakamalalakas na impormasyon ay hindi nanggagaling sa bibig nila. Nanggagaling yan sa mga galaw na akala nila walang nakakapansin. At kung marunong kang magbasa, hindi ka madaling maloko, mahila, o malihis ng intensyon ng kahit sino. Ang dark psychology ay hindi tungkol sa pagkontrol sa ibang tao. Ito ay tungkol sa pag-decode ng reality ng hindi umaasa sa mga salita na madaling baluktutin. Kapag marunong kang magbasa ng mata, katawan, hininga, micro-expressions at silence, para mo nang nababasa ang isip nila nang hindi nila namamalayan. Sa bawat interaction, tandaan mo na ang tao ay mas honest kapag hindi sila aware na naglalabas sila ng signals. At kung kaya mong makita ang mga sign na yon, mas madali mong malalaman kung sino ang totoo, sino ang nagtatago, sino ang may masamang intensyon, at sino ang nagsasabi ng kalahati lang ng kwento. Pero ang kapangyarihan na ito dapat gamitin ng may respeto. Hindi para mang-manipulate, kundi para protektahan ang sarili mo. Sa mundong puno ng social masks, ikaw ang advantage kung kaya mong makita ang nasa likod ng maskara ng iba. At kung marunong kang magbasa ng tao kahit walang salita, hindi mo kailangang manghula. Hindi mo kailangang magtanong ng paulit-ulit. Hindi mo kailangang ma-stress sa baka. Dahil kahit tahimik sila, nagsasalita ang kilos nila. Kaya kung nagustuhan mo ang seryeng ito, abangan mo ang susunod na video dahil papasok na tayo sa mas malalim na bahagi ng dark psychology, kung saan ang katahimikan, galaw, at intensyon ay mas nagiging malinaw kaysa sa kahit anong salita.